Ito ang paraan ng pagbabaksin ng Lasota. Ayan. Isang patak sa mata. Ayan. So kapag napatakan nyo na sa mata, sunod naman po sa ilong. Ayan. So nakita nyo po, nasinghot po niya yung uh, vaccine. So ibig sabihin, goods po yan.
Lagay niyo na muna kaya sa box eh, para mabilis.
Ah, pwede. Sige.
Ah.
Oo nga.
Yung mga na-vaccine, iwalay mo na.
Hmm.
Ayan. So ipapakita ko sa inyo kung paano mag-vaccine ng uh, Lasota I B. Ayan. So ito yung one week old namin. Patak lang ng isa sa mata. Ayan. Ayan. Pag napatakan nyo ng isa sa mata, sunod naman sa ilong. Ayan. So makikita nyo, makikita nyo siningot. Ayan. So, itong mga sisiw na to, one week old na to. Ayan, napakarami niyan. So, itong mga sisiw na to, one week old. Ayan, ganyan lang ang pagpatak. Isang patak sa mata. Ayan, tapos isa sa ilong. Ayan. So, makikita nyo, maiinom naman niya yan eh.
Sinisinghot, oo.
Oo, masisingot niya yan gamit, gamit sa ano, sa ilong.
Gilmore.
Ito,
Mel Sims Black.
Mel Sims. Ayan. Ayan, oh. Makita nyo ba? Ang kapal na ito, oh. Grabe. Solid yung katawan nito, oh. Buong buo. Napakataba.
Yung mga dominante yan sa ano.
Oo, sa kainan, no? Ayan. Ito, tol, ano to? White Kelso?
Ah, baka ano yan, Spangled.
Spangled.
Oo.
Ayan. So, sa mga nagtatanong, ito nga pala, good for ano, one thousand na uh, drops. Ayan, one thousand drops po yung ganyan. Magkano kuha natin dito?
three seventy yata yan sa medyo mahal eh. Mga three seventy.
Ayan. Ilang minutes na?
two.
Sige. Pag three patay natin.
Ikaw. Ito, mas madali-dali pa ulihin to, Chad eh.
Hmm.
No?
Hindi sa maliit pa yung kulungan nila eh.
<laughs>
Nagliliparan na yun eh.
Tinry ko nga, tinignan ko nga kanina eh.
Tingnan niya.
Ano na eh, ah, tawag dito, lalakas ng mga sisiw eh.
Ayan, tol, ilang minuto na yan?
two thirty-six. Okay na to?
Sige, okay na yan, okay na yan. Ayan, so natapos na natin silang baksinan. Ayan yung mga sisiw natin. Ayan. Ayan, so natapos na natin silang baksinan. Ito yung mga sisiw natin. Ayan. So, uh, one week old na po sila. Uh, baksinan na natin sila ng Lasota I B. Ayan. So, ito, hindi nyo basta-bastang pwedeng itapon na lang. Uh, kailangan nahaluan nyo po ito ng Zonrox bago nyo balutin sa plastic at ibaon sa lupa. Ayan, kasi live virus po ito o live bacteria yan. Ayan, so ikikip muna natin to, tapos mamaya i-dis-in ano natin to. Uh, papatayin na natin yung virus dito sa Lasota I B na to gamit yung Zonrox. Ayan, so haluan lang natin ng Zonrox para kapag ka namuti na siya gamit yung Zonrox, ibig sabihin pwede na natin siyang itapon.